Punta naman tayo sa loob ng Heavenly Sacrifice Sect sa secret room kung saan ang mag-amang Gan. Si Gan Shanyo nasa early stage spiritual transformation realm na ito at siya rin ay isa sa mga three sons ng Heavenly Sacrifice Sect at nasabi na lang niya na kung bakit raw nararamdaman niya ang aura ni Gu Xuanchen. Sinabihan naman ito ng kanyang ama na wag raw itong malikot at paano raw nito maabot ang Supreme God Realm ng mabilis at makapunta sa Heavenly Sacrifice Sect. Si Gan Ruhai at nasa middle stage soul control realm na ito at isa itong elder ng Formation Peak at nagsalita ito na pagtuunan raw ng pansin ni Gan Shanyu ang pagkukultivate para sa paghahanda raw nito sa parating na competition o paligsahan sa hinaharap ng kanilang sekta. Kaya sinang-ayunan naman ito ni Gan Shanyu habang ito'y pinagpawisan na lang. At sabay itong napaisip na hindi raw mali ang sinasabi ng kanyang ama at isa lang raw langgam si Gu Xuanchen ng Sacred Domain at bakit raw ito nagpapakita sa kanyang harap at kung naghahanap ba raw ito ng katapusan. Punta naman tayo sa kay Murozo ay napaisip na lang ito na hindi raw naniniwala sa kanya ang kanyang lolo na mayroong bagong hinyo raw na outer disciple na mas hinyo pa kaysa kay Hu Qinghu sa pagdating sa alchemy kaya kailangan niya raw mahanap ang taong yun para ipakita niya ito sa kanyang lolo. Bigla naman niyang nakaharap ang kanyang dalawang senior. At ito ay si Chu Qinghai na nasa early stage spiritual transformation realm at nagsalita ito na parang nasa bad mode raw si Murozo ngayon. At si Han Shou na nasa late stage spiritual nourishment realm na ito at nagsaad ito na matagal na raw silang hindi nagkita at sila raw dalawa ng kanyang senior Chu Qinghai ay nagpaplano na pumunta sa Alchemy Peak at ang dalawang ito ay isa rin sila sa Three Son ng Heavenly Sacrifice Sect. Tumugon naman rito si Murozo na ang kanyang senior brother raw na sila Chu Qinghai at Han Shou ay nagbalik na galing sa kanilang mission ng Outer Peak at sabay tinanong niya sila na kung ano raw ang gagawin nito sa Alchemy Peak. Sinagot naman ito ni Han Shou na bakit raw ganito kalamig ngayon ang kanyang junior Murozo at di ba raw engaged na raw sila at tumugon naman rito si Murozo na igalang raw ni Han Shou ang sarili nito at wala raw siyang nararamdaman rito. Nagsaad si Chu Qinghai na wag raw magalit si Murozo at ang kanyang junior brother Han Shou raw ay kilala sa pagiging mapagkumbaba nito at dagdag pa niya na sa katunayan raw ay sa pagbalik nila sa sekta ay nabalitaan raw nila na mayroong disipolo raw na nakapag-refine ng 9 Dragon Divine Pill at ang cauldron raw na ginamit sa pag-refine rito ay nasil ito at nasa Alchemy Peak raw ito ngayon. Napaisip naman siya rito na parang nagpunta lang raw ang dalawa rito para sa Dragon Ancestor Projection. Biglang dumating naman doon sila Huang Long at Hu Qingho at sabay din itong tinawag ni Murozo na uncle. Kaya gulat naman na nasabi ni Chu Qinghai na kung tinawag ba raw talaga ni Murozo na uncle sila Huang Long.
Napaisip naman rito si Hu Qingho na si Murozo raw ay isang first level disciple ng Elder at nagsalita ito kung nagbibiro ba raw si Murozo at kailan raw silang naging isang disipolo. Sabay nagsaad siya na hindi raw siya makikisali sa kanilang ginagawa at bago lang raw ang dalawa nakabalik sa sekta kaya wala itong alam at gayunpaman naging disipolo raw siya ni Elder Muya at naging disipolo rin si Huang Long ng Sect Master at sinang-ayunan naman ito ni Huang Long. Kaya sa narinig ng dalawa ay sila ay nagulat na lang at napasabi naman rito si Chu Qinghai na si Sect Master ba raw talaga ang master ni Huang Long at nasabi rin ni Han Shou na kung ang nakarefine ba raw ng Nine Dragon Divine Pill ay kung si Hu Qingho ba raw, di naman ito sinagot ni Hu Qingho bagkus nginitian lang niya ito. Habang hindi pa makapaniwala si Han Shou sa kanyang mga nalaman, nagsaad naman rito si Hu Qingho na pinapanatili raw nila Huang Long bilang mababa lang ang profile nila habang sila Han Shou naman ay wala nang masabi. Kinuha naman ni Huang Long ang pansin ng dalawa at sabay nagtanong ito sa kanila na kung alam ba raw nila kung saan si Gun Shanyo. Sinagot naman ito ng dalawa na hindi raw nila ito alam dahil hindi raw ito sinabi sa kanila bago pa pumunta sa seclusion si Gun Shanyo. Kaya tinanong na lang ito ni Huang Long kung kailan raw ito matatapos si Gun Shanyo sa seclusion nito. Di naman ito nasagot ng dalawa dahil hindi raw sila sigurado kung anong oras ito matatapos sa seclusion. Napaisip naman rito si Huang Long na kahit raw isa rin sa Three Son ng Heavenly Sacrifice Sect sila Chu Qinghai at Han Shou ay wala raw silang alam tungkol sa kay Gun Shanyu kaya mahihirapan na raw sila ni Hu Qingho na ipaliwanag ito sa kay Gu Xuanchen. Nagsaad naman rito si Chu Qinghai na naalala niya raw na may gagawin pa sila kaya uuwi na raw sila. Sa isip-isip pa ng dalawa na mahirap raw sa kanila na tawagin na Master Uncle sila Hu Qingho kaya kailangan na raw nilang makaalis. Pinayagan naman ito ni Huang Long kaya dali-daling umalis na sila Han Shou. Nagsalita naman rito si Murozo na mayroon raw siyang itatanong sa kanilang dalawa ng kanyang Uncle Hu Qingho at Huang Long tungkol raw sa Outer Disciple. Sabi pa niya na kung may kilala ba raw sila Huang Long na isang Outer Disciple na talentado sa pagdating sa alchemy. Dahil doon nabanggit na lang ni Hu Qingho na alchemy genius ba raw, at sa isip pa nila na kung na-meet ba raw ni Murozo si Gu Xuanchen. Kaya nagpanggap na ang dalawa na walang alam at nagsalita si Huang Long na hindi raw niya ito nakita at pati na rin si Hu Qingho ay ganun din raw. Bigla naman si Huang Long na nagpalusot na kakausapin pa raw niya ang kanyang master na isang sect master kaya kailangan na raw nilang umalis habang si Murozo naman ay napaisip siya rito na nararamdaman raw niya ang kanyang dalawang uncle raw ay parang may tinatago ito na lihim.
Punta naman tayo sa lungga ng ating bida na sabi na lang ni Gu Xuanchen na kung wala pa ba raw silang balita sa kay Gan Ruhai. Sinang-ayunan naman ito ni Hu Qingho at na-meet o nakita raw niya ang dalawa, isa rin sila sa Three Son ng Heavenly Sacrifice Sect na sila Chu Qinghai at Han Shou at maski raw sila ay walang alam. Nagsaad si Huang Long na gayon pa man ang paligsahan raw ng Heavenly Sacrifice Sect ay malapit na magsimula kaya tiyak raw na ang oportunidad na ito ay hindi palalampasan ni Gan Shanyu at tiyak rin na nasa seclusion ito dahil ito ay naghahanda na para rito. Ang competition raw na ito ay ang pinakamalaking paligsahan ng kanilang Heavenly Sacrifice Sect. Ang lokasyon raw ng paligsahan ay sa pinakamataas na tower sa kanilang sekta na tinatawag na Xuanling Tower. Bawat peak raw ay may 10 kalahok na papasok sa Xuanling Tower para kaharipan ang mga iba't ibang antas ng pagsubok doon at ang disipolo raw na mayroong mas maraming nalampasan na pagsubok ay makakatanggap ng isang Earth Level Skill Book. Nagtanong naman ang ating bida rito kung ano raw ang Earth Level Skill at sinagot naman ito ni Hu Qingho na ang skill o teknik raw ng Heavenly Sacrifice Sect ay nahahati sa apat at ang pinakamataas ay ang Heaven, Earth, Mysterious, at Yellow rin ang pinakamahina. Ang Yellow Level Skill raw ay binibigay sa lahat ng mga disipolo ng kanilang sekta. At ang Mysterious Level Skill raw ay isang gantimpala sa mga inner disciple na mayroong halaga. Ang Heaven Level Skill raw ay hawak ito ng kanilang sect master at ang Earth Level Skill raw ay ito ang pinakamataas na antas na maaring matutunan ng isang disipolo. Dagdag pa niya na kahit raw ang mga elder ng bawat peak ay hindi kwalipikado na matutunan ang dalawang mataas na high-level skill na ito. At ang hawak raw nilang skill book ay nasa mysterious level na ito at ito raw ang kanilang natanggap matapos silang maging disipolo ni Elder Muhuya at ni Sect Master Ji Changfeng at tanggapin raw ito ng ating bida. Kaya kinuha na ito ni Gu Xuanchen. At nasabi na lang niya na ang mysterious level skill book raw na ito ay isang fiery art at ang isa naman ay ang 7-star formation. Kasabay din na tiningnan at sinuri na ito ni Gu Xuanchen. Sa isip naman rito ng ating bida na ang dalawang skill book raw na ito ay kahit mas mahusay pa ito kaysa skill book ng Zilua Academy ay isa pa rin itong karaniwan lamang. Habang pinagpawisan ang dalawa, nasabi na lang nila na kung naintindihan ba raw ni Gu Xuanchen ang dalawang skill book na kanilang binigay rito. Nagsaad si Gu Xuanchen na ang skill book raw na ito ay nakakaboring ngunit may bagong naunawaan raw siya dito at sabay din na binalik niya na ang skill book sa kanilang dalawa. At kung gusto ba raw nila itong subukan at matutunan at napaisip rin ang ating bida rito na mahirap raw sa kanya na paasahin lang niya sila.
Kaya nasabi na lang nila na kung tuturuan ba raw sila ng ating bida kaya nagpasalamat na sila rito. Kasabay din na naghanda na si Gu Xuanchen ng isang teknik para sa pagpasa niya ng teknik sa kanila. At sabay din na pinakawalan niya na ang kanyang apoy na ginagamit sa pagpasa ng teknik. Nasabi na lang nila na napakainit raw at ito ba raw ay isang apoy at paano raw ng ating bida nagawa na ang isang mysterious level skill ay na-upgrade at naging heaven level skill. Napasigaw na lang sila na napakainit raw ang kanilang nararamdaman at parang hindi na raw nila ito kaya. Napaisip naman sila na ang mysterious level skill ay rekta raw itong na-upgrade at naging heaven level skill at anong nakakatakot na antas ang naunawaan ba raw ni Gu Xuanchen rito at ang fiery art raw ay gamit ang way of heaven ay naging fiery fire ito na kayang kumontrol ng apoy gamit ang isip at pinaliwanag raw nito ang totoong kahulugan ng fiery art. At ang lahat raw ay dapat mag-focus sa kanilang ginagawa. Sinang-ayunan naman ito ng kanyang mga kasamahan at nagpatuloy na silang intindihin ang teknik. Napasabi naman si Gu Xuanchen sa pag-iisip nito na matapos raw niyang maintindihan ang Fiery Fire Technique sa susunod na level ay nararamdaman raw niya ang kanyang katawan ay napapalibutan na ng Heavenly Fire. Siya raw ay parang malapit na siyang umangat sa susunod na realm at kasabay din itong nagpalabas ng isang malakas na Heavenly Fire. Nasabi na lang ni Hu Qingho na nagulat raw siya na mas comfortably raw siya ngayon matapos niyang maunawaan ang sekreto na ito at sinang-ayunan naman ito ni Huang Long at nasabi nito na kahit nasa gitna raw siya ng apoy ay nararamdaman raw niya na ang katawan niya ay tila hinuhugasan ng malamig na tubig at hindi na raw siya nakakaramdam pa ng init. Bigla naman nagkaroon ng anomalya sa ating bida kaya napansin naman nila ito. Nasabi na lang ni Hu Qingho na aangat na raw ng realm si Gu Xuanchen at nasabi rin ni Huang Long na ito raw ang Heavenly Dao Power at ang lakas raw ng ating bida ay higit pa ito kaysa kanyang inaakala. Nasabi na lang nila na kung sino raw si Gu Xuanchen bakit sila Senior Huang Long at Hu Qingho ay may malaking respeto sila sa taong ito at kahit raw saan ito nanggaling ay tiyak na may mataas raw itong antas ng kakayahan kaya bakit raw hindi nila patayin na lang si Gu Xuanchen habang hindi pa ito handa. Hindi naman ito sinang-ayunan ng kanyang kasamahan dahil mas malaki pa raw ang nakukuha nilang benepisyo sa ating bida kaysa kanilang sekta at sinang-ayunan naman ito ng isa at dahil raw sa kay Gu Xuanchen ay naintindihan nila ang Fiery Fire Art. Dahil sa ang disipolo na yon ay may layunin na masamang binabalak ay naghanda na si Gu Xuanchen rito. Kasabay din itong nagpakawala ng malakas na apoy at napansin naman ito ng lahat. Habang ang disipolo naman na mayroong masamang binabalak ay nilapitan na ito ng Heavenly Fire kaya napatanong na lang siya rito. At kasabay din na inatake na siya nito kaya napasigaw na lang siya sa sakit. Dahil sa kanilang nasaksihan napatanong na lang sila na kung bakit raw ang buhay na tao sa kanilang harapan ay biglang naglaho lang ng ganun-ganun lang.
Napatanong na lang rito si Hu Qingho na kung bakit raw umatake ang Seven Stars Formation sa isang disipolo kahit hindi raw nila ito kinukontrol. Tumugon naman rito ang isang kasamahan nila na si Luo Cheng raw ay nagpahayag ito ng mapangahas sa kay Gu Xuanchen at pagkatapos raw nun ay nangyari na ito sa kanya. Kaya nasabi na lang ni Huang Long na kahit raw ang Seven Stars Formation raw ay na-upgrade ni Gu Xuanchen sa heaven level kaya ang formation na ito ay nakakuha ng karunungan o sariling pag-iisip at nakakaramdam ng banta kaya madali lang nitong pinarusahan ang disipolo na yon. Umangat na nga si Gu Xuanchen sa early stage of spiritual nourishment realm. Nagsaad si Gu Xuanchen na hindi raw sila nagpapakita ng masamang intensyon kaya karapat-dapat raw silang mabuhay at nagpasalamat naman sila rito. Nagsalita si Gu Xuanchen na dahil raw isang disipolo si Huang Long ng Sect Master ay hanapan raw siya nito ng isang damit ng isang outer disciple. Sinagot naman ito ni Huang Long na ang outer disciple raw ay mababa ang katayuan kaya mas maganda raw na hanapan na lang niya ang ating bida ng damit ng isang inner disciple. Pinaliwanag naman ito ni Gu Xuanchen na saan ba raw mas maganda na itago ang katauhan mula sa kanilang sekta, ay ang outer disciple ba raw na hindi kilala ng lahat, o di kaya ang inner disciple raw na kilala ng lahat. Kaya naintindihan naman ito ni Huang Long at nasabi na lang nito na malawak raw ang pananaw ng ating bida. Makalipas ang ilang oras, nakakuha na nga si Huang Long ng isang damit ng outer disciple habang nandoon naman si Murozo. Napansin naman niya ito kaya napaisip na rito si Murozo na kung hindi ba raw ang kanyang Uncle Huang Long nagpunta sa kanilang sect master at kung may pupuntahan ba raw ito ng palihim. Nagsaad si Huang Long sa ating bida na ginawa raw niya ito ng palihim para sa katahimikan ni Gu Xuanchen. Ngunit pinahinto naman sila ni Morozo kaya dahil doon nanlaki na lang ang mga mata ng dalawa sa gulat at sa kanilang hindi inaasahan na pangyayari. Nagtanong naman rito si Gu Xuanchen sa kanila kung bakit raw nangyari ito. Kaya niyaya na nila Hu Qingho si Morozo na umalis. Nagsaad si Hu Qingho na mag-usap-usap raw sila rito. Sinabi naman rito ni Murozo na si Gu Xuanchen raw ay isang henyo sa alchemy at noong hinahanap raw niya ito ay bakit raw hindi nila ito Hu Qingho sinabi sa kanya na kilala pala nila ang taong ito at sinagot naman ito ni Hu Qingho na hindi raw ito alam ni Murozo dahil nagawa lang nila yun dahil may sarili silang hamon o problema na kinakaharap. At seryoso naman na sinabi ni Murozo na bakit raw nila tinatago ang katauhan ng ating bida. Kaya namutla na lang rito si Huang Long at itinanggi naman niya ang panatang ni Murozo at sinabi niya na dahil raw ito sa. At pautal-utal pang nasabi ni Huang Long na dahil sa, at nagtanong na rito si Murozo na kung ano ba raw ang sasabihin ng kanyang Uncle Huang Long.
Dahil sa wala na siyang ibang palusot na maisip ay sinabi na ni Huang Long na dahil raw sa may gusto si Gu Xuanchen sa kay Murozo. Kaya namula na lang siya rito at nasabi na lang niya na kung may gusto ba raw ang ating bida sa kanya. Sinang-ayunan naman ito ni Huang Long at nagsaad ito na kahit raw isang outer disciple lamang si Gu Xuanchen pero 2 taon na raw itong nasa Heavenly Sacrifice Sect at kung alam ba raw ito ni Murozo. Tumugon naman rito si Murozo na hindi niya raw ito alam habang si Hu Qingho ay napatikip na lang sa pinaggagawa ni Huang Long at sa mga nangyayari. Dagdag pa ni Huang Long na ginawa raw ito ni Gu Xuanchen para makuha nito ang pansin ni Murozo at maalala nito ang pangalan ni Gu Xuanchen habang si Hu Qingho ay napatingin na lang sa kay Huang Long. Pulang-pula naman na lumalapit si Murozo sa ating bida. Napansin naman ito ni Gu Xuanchen kaya napaisip na ito na kung bakit raw ito namumula miyaw-miyaw. Kaya nilakasan na ni Murozo ang kanyang loob at nagsalita na ang pangalan ba raw ng ating bida ay Gu Xuanchen kaya sumunod raw ito sa kanya sa Alchemy Hall ng Alchemy Peak at napatanong na lang rito ang ating bida na Alchemy Hall ba raw. Dagdag pa ni Murozo na wag raw mag-alala si Gu Xuanchen dahil nararamdaman raw nito ang Dragon Ancestor Projection kaya may talento raw ito at sabi pa niya na dahil may kakayahan raw ang ating bida ay dadalhin niya ito sa Alchemy Hall at kung seswertihin raw ito ay magiging disipolo raw ito ng kanyang lolo Mu Huya. Tumugon naman rito si Gu Xuanchen na maganda raw ito. Napaisip rito si Gu Xuanchen si Murozo raw ay apo ni Elder Mu Huya at si Elder Mu Huya raw at si Gan Ruhai ay parehong isang elder ng Heavenly Sacrifice Sect kaya marahil may alam ito kung saan sila Gan Shanyo. Nagsabi na si Murozo na patungkol raw rito ay ang pagtingin raw ni Gu Xuanchen sa kanya ay maghintay raw ito hanggang sa makapag-refine ang ating bida rito ng Nine Dragon Divine Pill. Kaya napatanong na rito si Gu Xuanchen at nasabi na lang niya sa kay Murozo na kailan ba raw niya sinabi na mayroong siyang pagtingin rito. Biglang pinigilan na ni Huang Long ang ating bida bago pa nagkabukingan at nagsalita na wag raw mag-alala si Gu Xuanchen sa detalye at sinang-ayunan naman ito ni Hu Qingho at pumunta na raw sila sa Alchemy Hall ng magkasama. Nagsalita si Huang Long na napakaastig raw ng ating bida dahil raw si Murozo ay isang mayabang at saplada pero hindi ito nagalit sa kabila ng lahat kaya napatanong na siya kung may gusto ba raw si Murozo kay Gu Xuanchen. Nakapunta na nga sila sa lagusan papunta sa Alchemy Peak. Nagsaad si Murozo na lumapit lang raw sa kanya ang kanyang mga kasamahan dahil first time raw sila makapunta rito. Sinabi ni Hu Qingho na ang Alchemy Peak raw ay ang pangunahing lugar sa Heavenly Sacrifice Sect at dagdag pa niya na ang mga disipolo raw ng ibang peak ay kapag sila'y pumunta rito ay aatakihin sila ng formation rito kapag wala silang pahintulot na pumasok. Dahil sa nasasaksihan doon ni Gu Xuanchen nasabi na lang niya sa kanyang isip na ang Alchemy Peak raw ay parang marami ang medical herbs rito at dagdag pa niya na ang bawat medicinal field raw ay parang dinidiligan ng tao liquid na pinipino ng power of heaven. Habang sila'y nagmamasid doon sinabihan naman ito ni Murozo na ang Alchemy Hall raw ay nasa kanilang harapan.
Sa pagdating ni Murazo ay sabay binati naman ito ng kanyang mga junior brother. Si Luo Cheng nasa spiritual nourishment realm na ito at isang pinakamatanda na disipolo ng Alchemy Peak at nagtanong ito sa kay Murazo kung bakit raw ito nagdala ng tao rito ng walang pangamba. Sinagot naman ito ni Murazo na ang dalawa raw na ito ay di na siya natapos sa pagsasalita dahil sinabihan na siya ulit ni Luo Cheng na hindi na raw mahalaga kung sino sila, si Master Muhuya raw ay nakatuon ito sa pag-aaral ng alchemy daw kaya hindi nila ito maaring disturbuhin. Dagdag pa niya na kahit raw ano ang mangyari ay maghintay raw sila Murazo matapos ang kanyang Master Muhuya. Binulungan naman ni Hu Qingho ang ating bida na ito raw si Luo Cheng ang pinakamatanda na disipolo ni Elder Muhuya dahil raw sa limitadong kakayahan nito ay hindi ito naging direct disciple. Dagdag pa niya na bagaman si Luo Cheng raw ay bata kung tingnan ay nasa 100 na ang edad nito at matagal na nitong gusto si Murazo at alam ito ng lahat. Sa isip pa ni Luo Cheng na ang tao raw sa kanyang harapan ay ang pag-uugali raw nito ay hindi isang outer disciple. Dagdag pa niya kung ano kaya ang relasyon nito sa kay Murazo. Nagsalita naman si Hu Qingho na kung ito ba raw si Luo Cheng at sa isip-isip pa niya na si Luo Cheng raw ay isang idiot, bakit raw ganito ito makatingin sa kay Gu Xuanchen at kung mapahiya raw siya ay mahirap raw itong pakitunguhan kaya kikilas na raw siya. Sinagot naman ito ni Luo Cheng na kung ano ba raw ang tawag ni Hu Qingho sa kanya. Pinakilala naman ito ni Murazo na bagong disipolo raw ng kanyang lolo si Hu Qingho kaya sa narinig ni Luo Cheng at nagulat na lang ito. At bigla siyang natauhan at napasabi na lang siya sa kanyang isip na kung ito ba raw ang direct disciple ni Master Muhuya na nakapag-refine ng Nine Dragon Divine Pill. Kaya naglakad na si Hu Qingho at nagsalita na pumunta na raw sila ni Murazo doon para makita niya ang kanyang master. At sinang-ayunan naman nila ito. Nakarating na nga sila sa Alchemy Hall ng kanyang lolo. At kasabay din na kinuha ni Murazo ang pansin ng kanyang lolo Muhuya. Napaisip naman rito si Gu Xuanchen na ito ba raw ang alchemy room at ang natural power raw ng flower at plants rito ay mas malakas pa raw ito kaysa lahat ng lugar na kanyang nakita. At tinawag naman ni Hu Qingho ang kanyang master at tumugon naman rito si Elder Wuya at pumunta raw ito sa kanya dahil mayroong itatanong raw siya rito. Nagsaad si Elder Wuya na ang aura raw ng alchemy furnace o cauldron raw na ito ay masyadong mahina ay nararamdaman raw niya ang malakas na power heaven sa apoy. Sabay din itong nagtanong sa kay Hu Qingho na noong pinainit raw nito ang cauldron ay paano raw ito nag-evolve kaya nagulat na lang si Hu Qingho rito at nauutal na itong sumagot. Sa isip pa ni Hu Qingho ba kahit raw na nasaksihan niya ang pag-refine ng pill na ito ay mahirap raw itong maipaliwanag ang teknik na ito na may kagandahan at kahalimo. Nagsalita si Gu Xuanchen na kung tinatanong ba raw si Hu Qingho ni Elder Wuya tungkol sa furnace. Nagsalita naman ulit rito ang ating bida na sinabi raw ni Hu Qingho sa kanya ang isang sekreto noon kaya nagmungkahi siya na siya na raw ang magpapaliwanag sa kay Elder Wuya.
Dahil doon sa isip-isip pa ni Hu Qingho ay napaiyak na lang ito sa tuwa dahil nailigtas siya ng ating bida. Dahil sa hindi pa ito kilala ni Elder Wuya ay pinagalitan na ni Elder Wuya si Gu Xuanchen at kung ano ba raw ang gagawin niya rito at sinabihan niya na si Murozo kung bakit raw nito dinala ang taong ito rito. Pabulong naman na pinakilala ito ni Murozo sa kanyang lolo na si Gu Xuanchen raw ang henyo na sinasabi niya noon na naramdaman ang Dragon Ancestor Projection. Kaya kumalma na rito si Elder Wuya at sa isip pa ng Elder na ang ating bida raw ay isang bata pa na dinala ng kanyang apo rito. Matapos noon ay lumapit na nga si Gu Xuanchen sa cauldron para mapakita at maipaliwanag nito sa Elder ang katanungan nito tungkol sa Fernance. Sa isip naman rito ng ating bida na bakit pa raw siya mag-summon o magpatawag ng Dragon Ancestor Projection at para hindi raw niya sila matakot ay magpapanggap na lang raw siya muna at ito'y nagsimula na. At sabay pinalabas niya na ang dragon mula sa cauldron. Kaya nasabi na lang ni Elder Wuya na ang dragon raw sa kanilang harapan ito raw ay ang Dragon Ancestor Projection at sabay nagsabi na ito na lumuhod na raw sila at magpakita na sila ng galang sa harapan ng Dragon Ancestor Projection. Napaisip naman rito ang ating bida na kunti lang raw ang kanyang pinakita at bakit kailangan pa raw nilang palakihin ang pangyayari na ito. Habang nakatayo doon ang ating bida sa harap ng Fernance. Gulat na gulat naman na nasabi ni Elder Wuya na nag-summon raw si Gu Xuanchen ng Dragon Ancestor Projector ng ganun-ganun lang kadali. Kaya nagtanong na ang ating bida rito kung mahirap ba raw itong gawin. Sinagot naman ito ni Elder Mo Wuya na kung gaano raw ito kahirap ay dapat raw nilang malaman kung saan lumilitaw ang Nine Dragon Divine Pill at makahiling lang raw ng bahagyan ng lakas ng Dragon Ancestor Projection ay malaki na ito na oportunidad. Dagdag pa niya na sa murang edad raw ni Gu Xuanchen ay nakakapanghinayang na kaya nitong masummon ang buong Dragon Ancestor Projection. Sabi pa niya na maraming taon na raw ang nakalipas mula nung pumanaw ang Dragon Ancestor at ang nangungunang Alchemy Master sa kanilang Supreme God Realm at wala raw nakaunawa sa misteryo ng Dragon Ancestor Projection. At ang pag-refine raw ni Hu Qingho ng Nine Dragon Pill raw ay isang pagkakataon lamang ngunit ang ating bida ay nasummon nito ang Dragon Ancestor Projection ng ganun lang kadali. Kaya nagtanong na si Morozo sa kanyang lolo kung tatanggapin na ba raw nito na maging disipolo nito si Gu Xuanchen. Di naman ito sinang-ayunan ni Elder Wuya. Nagsaad siya rito na paano raw niya matatanggap ang isang henyo na tulad ng ating bida bilang alipin niya lamang. Dahil sila raw ng ating bida ay magka-level lang kaya magiging magkaibigan na raw silang dalawa habang ang ating bida naman ay wala nang masabi rito. Nagsalita rin rito ang elder na sila raw tatlo ay magmadali raw silang sumunod sa kanya. Nagsabi na lang si Morozo sa kanyang lolo Muya na ito ba raw ang forbidden area ng kanilang alchemy at kahit raw ang kanilang sect master ay hindi pa nakapasok rito kaya napatanong na ito kung ano ba raw ginagawa ng kanyang lolo. Di naman ito sinagot ng kanyang lolo bagkus binuksan niya na ang lagusan para makapasok na sila doon.
Makalipas ang ilang segundo nakapasok na nga sila sa forbidden area ng Alchemy Peak. At tinatawag ang lugar na ito na Alchemy Space at napaisip naman rito si Gu Xuanchen na kung Alchemy Space ba raw ito ni Elder Muya at ang kapangyarihan ng Heavenly Dao Power ng exotic flower at herbs ay may posibilidad na mas mataas pa ito kaysa lahat ng peak ng Heavenly Sacrifice Sect maliban na lang sa Alchemy Peak. Nagsalita naman siya rito na simula raw ngayon ay manatili at mag-ensayo lang raw sila rito at hindi raw sila dapat lumabas ng maaga. Sinang-ayunan naman ito ni Hu Qingho at napaisip rin ito na narinig raw niya na ang Forbidden Place Alchemy raw ni Elder Muya ay ang pinakamayaman sa Heavenly Dao Power sa Heavenly Sacrifice Sect kaya maganda raw ito sa kanila. Sinabihan naman ni Murozo ang ating bida na maganda raw ang lugar na ito sa pagkukultivate kaya bakit hindi raw nito pasasalamatan ang kanyang lolo Muya. Sinagot naman ito ni Gu Xuanchen na hindi na raw ito kailangan at sabay napaisip rito ang ating bida na bagaman maganda raw ang lugar na ito sa kanyang pagkukultivate ngunit hindi raw siya makatiis na magtagal rito nang hindi nakakabawi. Nagsalita naman rito si Elder Muya na hindi raw kailangan ni Gu Xuanchen at Murozo na magtagal rito dahil ang ibig sabihin raw niya ay si Hu Qingho raw ang magtagal rito kaya nagulat naman rito si Hu Qingho. Nagsaad si Elder Muya na bagaman ang isa raw sa kanila ay kanyang apo at isa naman ay ang kanyang direct disciple at wala raw kinalaman ang pagdududa niya sa kanila pero mas malaki raw na bagay na ang Dragon Ancestor Projection ay pumunta sa katawan nito at pag mailantad raw ito ay magdudulot raw ito ng malaking kalamidad ng Heavenly Sacrifice Sect kaya sa loob raw na 100 taon ay mag-ensayo lang raw sila rito. Kaya nagulat na lang sila sa kanilang narinig. Nasabi na lang ni Hu Qingho na tapos na raw ang kanyang maligayang araw at akala raw niya na nakakuha na siya ng pakinabang ngunit ngayon ay makukulong lang raw siya rito ng 100 taon at tatutol pa sana rito si Murazo pero hindi na ito pinansin ni Elder Muya bagkus nagsalita lang ito na sapat na raw yun at hindi na raw dapat magsalita pa. Dagdag pa niya na wala na raw magandang lugar sa Heavenly Sacrifice Sect na may kukumpara sa kanyang alchemy space. Dagdag pa niya na ang mag-amang Gan Ruhai raw ay gustong mag-cultivate rito pero hindi raw siya pumayag rito. Kinumpirma naman ito ni Gu Xuanchen na kung tinutukoy ba raw nito na mag-ama ay si Gan Shanyu, sinang-ayunan naman ito ni Elder Muya at dahil raw doon hindi raw sila magkasundo ni Gan Ruhai hanggang ngayon. Kaya napaisip na rito si Gu Xuanchen na dahil raw sila ay magkasalungat ay tiyak hindi alam ni Elder Muya ang lukas iyon nila Gan Ruhai at Gan Shanyu. Nagsabi ang Elder habang ito'y nakahawak sa ating bida na dahil nakita raw niya ang talento nito ay hindi niya raw ito sasayangin. Kaya mula raw ngayon ay maari na itong lumabas at pumasok sa kanyang Alchemy Peak at magbasa ng mga libro ng walang limitasyon.
Kaya ngayon ay aalis na siya para mag-aral ng art na pagpapainit ng tripod of Fernance at gawin lang raw nila Gu Xuanchen ang gusto nila rito. Dagdag pa niya matapos pumanaw ang Dragon Ancestor ay ang landas ng alchemy ay patuloy na nawawalan ng lakas. Dagdag pa ng matanda na sa mundo raw ng alchemy ay dapat raw sumibol o tumubo ang isang dakilang figure na makapipigil sa Supreme God Realm at sabay napatawa na lang ito habang umaalis. Kaya nagtanong na rito si Gu Xuanchen na kung kinakausap ba raw ni Elder Muya ang kanyang sarili at bigla itong umaalis. Sinagot naman ito ni Murazo na paminsan-minsan lang raw. At bigla naman natauhan si Murazo. At pasiga nito na sinabihan si Gu Xuanchen na dahil raw sa ating bida ay 100 taon siya rito at hindi makalabas. Tumugon naman rito ang ating bida na desisyon raw ito ng kanyang lolo at hindi niya ito kagustuhan, kaya ano ba raw ang gusto nito. Naglabas na nga si Murazo ng isang scroll at susubukan raw niya ulit ang kakayahan ni Gu Xuanchen. Kaya tiningnan na niya ang scroll na pinakita nito. At nasabi na lang ni Gu Xuanchen na Jade Spirit Heart Method ba raw ito. Nagsalita si Murazo na ang method raw na ito ay ang tradisyon ng kanilang pamilya mula pa ito sa kanyang ina, ngunit matagal na raw niya itong hindi naiintindihan at dagdag pa niya na dahil raw sa talentado ang ating bida ay ano raw ang pananaw nito sa scroll. Kaya tiningnan at sinuri na ito ni Gu Xuanchen.